Isang araw, sabi ng asawa ko,
Magpapayat ka nga.
kaya nag-diet ako at tinanggal ang tinapay sa kinakain ko. Dahil dito, naging sobrang sensitive ako at mabilis ako mainis kahit sa maliit na bagay. Isang araw, sabi niya,
Mag-drive tayo sandali.
huminto siya sa harap ng bakery at inabot sa akin ang kanyang card. Nagkatinginan kami at sinabi niya,
Okay lang sa akin kahit anong itsura mo. Sige na, baboy. Bumili ka na.
mas mabilis ang pagtibok ng puso ko kaysa sa nag-e-exercise ako. Simula noon, tuwing pauwi siya mula sa trabaho, lagi siyang may dalang tinapay para sa akin. Pero nang kinwenta ko, mas mahal pa ang gastos namin sa tinapay kaysa sa gym ko. <laughs> Hahaha.